Alright mga guys, magandang morning. Ayan, welcome back to Motovlogs. Ayan. Bale, uh, ito nga, nagmamadali na tayo. Kasi uh, aatin tayo guys ng charity mission sa may Indang, Cavite. Ayan, aatin tayo, na-invite tayo ng uh, Indang Riders Club. Ayan, para sa kanilang event charity. Ito na nga mga guys, nandito na tayo sa crossing Tagaytay sa may Total Gasoline Station. Ayan yung mga restaurant dyan, tabi lang. Bali dito yung rest house ng ating chairman. Late na tayo, ayos lang yan. Basta mahalaga, susuporta tayo guys. Kahit late. Doon sila oh. Sir, kung bago ah, Suzuki ah. Ayan oh, naka-Suzuki guys oh. Hmm. Ito bago rin oh. Oh. Lalo to bago. Oh. <laughs> Pa isa mga guys, oh, ayan, nandito na kami sa meet up. Ayan, ayan yung mga tropang T B R C. C C M, Che, admin, ayan. Marshall. Ayan. Ayan. By A B P. Ayan. Ayan mga guys, ayan yung mga motor nila. Ayan. Alright, take off na kami. Kasama na. Ayan, tropa, take off na kami mga guys. Ayan. Ayan, alis na kami. Ayan, let's go. Sir. Yun. Gora Bells na kami guys. Punta na kami ng Indang. Ayun mga tropa, palabas na kami ng highway. Sing! Alright. Konti pa lang kami. Iba kasi busy, kaya hindi kasama eh. Ayan. At take out na kami. Abangan nyo mga guys. Punta na kami ng Indang charity mission. Ayan, let's go! Ayun, mukhang nagtagumpay na. Nakita na namin yung ano. Yes, sir. Ayun. Ito na namin venue. Ayan, papasok na kami sa venue mga guys. Nakita rin namin yung venue ng charity ng Indang, ah, Indangeños Club. Ayan, papasok tayo rito.
Okay, ah, uh, medyo nakakalungkot po na balita. Yung pala ating beneficiary ay yumao na. Ah, andyan po yung dalawang anak. Andun po sa may food corner na yun. Ah, nangyari rin po yan sa amin nung ako po ay nagpa-charity sa Dasmariñas.
Ah, ang preparation po kasi natin ay three months bago ganapin yung charity. Ah, sa katagalan po ay yumao rin ang aming beneficiary at meron po siyang iniwan na pamana sa pamilya. Unang-una, yung bill sa ospital, yung bill sa punerarya. Ah, kaya itinuloy pa rin po namin yung charity noon para mabawasan din yung pagkakautang.
Ayun mga guys, at uh, nandito na kami at sumuporta na kami guys. Ang P B R C, ayan. Uh, yun lang.